Hello mga kagusok, maradyaw na hapon sa ato mga Surigaonon sa akong viewers ug sa mga followers, no. Aniya napahimo og isa ka customer og label sa Asia product mga kagusok. Mao na mga kagusok na available man ko kuman mga kagusok kay mo may trabaho mga kagusok, Photoshop, editing mga kagusok. Mo na nag isa ka customer nagpahimo na og iya label sa iya negosyo mga kagusok, no. Kung ganahan ka mong pahimo og mga design mga kagusok, i-P M lang ko ninyo mga kagusok, no, mga viewers ug followers. Mao naman makita nato mga kagusok, no, ato level ko man kay iya ko na ibutang sa three hundred thirty milliliters og sa one milliliter mga kagusok. Mo na naghimo ko level niya mga kagusok kay tagsundog man ko niya na naggusto man niya design ni mga kagusok, no. Ako lang tag ang ako ba uh, taparehas na ako mga kagusok, no. Di sa to pwede ato sundugon tanan kay lisod na mga kagusok, no. Mga to sugdan to mga kagusok. Nag-edit na ko mga kagusok sa ato milk mga kagusok, no, kay para masugdan na nato paghimo para maplastar sa mga kagusok. Mao na mga kagusok, makita nato mga kagusok ang forma, ang format sa ako taghimo mga kagusok, no, kay makalaong gamay lang ni sa mga kagusok kay three hundred, three hundred milliliters man mga kagusok. Mao na tagkuan na ako seryoso ako yung mga kagusok, no, kay lisod gyud mag-edit mga kagusok kung mo sa kung na gana gyud maka focus gyud ka mga kagusok, no, kay para gana ang imo edit mga kagusok. Kung waya ka sa focus mga kagusok, mawaya ka sa passing mga kagusok, wala pa ka layout mga kagusok. Kung mo na mga kagusok, i-focus gyud nimo na ba, concentrate sama sa relasyon ay mga kagusok, no, nga na gajud ba, focus gajud ka diya mga kagusok kay lisod gajud mag-edit mga kagusok kung di ka maka-focus. Mo na mga i-focus gyud nimo kay para makahatag ka og ideya mga kagusok. Kung di ka makahatag og ideya mo na kagusok, tag-delete na ako ang background sa milk mga kagusok para ako ipansak dito sa kuan kagusok, no, sa akong paghimo na design mga kagusok. Yan, makita lang mga kagusok na puti na tanan mga kagusok. Ako ni i-drag ra mga kagusok, i-control three na ako mga kagusok para makita dito ninyo sa ako tag na design mga kagusok. Yon, di ba? Gaya na puti man kuman mga kagusok, may blue white man ako na isa isuksok sa blue mga kagusok para matabunan siya ng blue mga kagusok. Ang mulutaw ra mga kagusok ang blue ug ang brown mga kagusok. Yan mga kagusok, nakita niyo mga kagusok, no. Noon, di ba? Makita ninyo na naglutaw ng milk sa blue mga kagusok, no. Mo to kay na mapikita na tong puti kuman di na makita kay tag-edit mo na mga kagusok para maklaro na ang blue, maglutaw ang blue mga kagusok. Yan mga kagusok, tapos sa mata background ng milk mga kagusok, maghimo na sabta ng isa later mga kagusok kung unsa ato ipa, ipabutang sa ato customer mga kagusok. Kay sila may magbuot mga kagusok, ako mag-edit lang ko mga kagusok kay di ta magbuot-buot kay mo na bu tagbutang sa na gusto mi butang ng blue para sa maglutaw ang milk mga kagusok. Mo na mga kagusok na naglutaw na ang milk mga kagusok, no. Di, di pa sa gaya na puti ra sa background mga kagusok. Mo na di ta magtuman sa customer mga kagusok. Kung kita magtuman di ta mga kwarta mga kagusok. Mo na ato inay yung pag-edit mga kagusok, no, kay Yan mga kagusok, sige lamang mga kagusok kay nawaya ang kamera kay ang nagvideo sa ako kay nawaya man sa moto na ako focus focus sa diya focus. Unsa na ton liko-liko ton kamera kay matapos na mga kagusok kung plaster na mga kagusok. Yan mga kagusok, makita na nato no. Nalutaw na ang milk sa ako background mga kagusok. Kung maghimo sa tanang isa pangayan mga kagusok kung sa ipabutang mga sundokon ko na kung nanim mga kagusok na ganap na sa ko sa ibutang na kung ano sa tawag ni siya later later basta mo na na Ayun, soda, uh, soya, ba soya. Yan mga kagusok no. Yan ato tag control three mga kagusok kay para maklaro nato. Ang adjust na mga kagusok kung para mabagay gud mga kagusok no. Kay di sa kayo mga kagusok hapit ako mo man mo na mga kagusok na makita na tong product unsa ni porma mga kagusok. Mo na mga kagusok ang product mga kagusok. Daghang salamat mga Surigaonon, mga viewers o followers. Mo na ang product na man nako. Soyan milk mga kagusok. Shout out sa mga viewers o followers. Daghang salamat, mayong hapon sa inyo tanan mga kagusok no. Bye bye mga kagusok. Kung kamo magpahimo og tarpaulin og design mga kagusok, birthday o kung sa rakan na at sampita lamang sa kagusok no. Andam sa kagusok mo layout sa inyo mga gusto niyo mga kuan mga big, big event na local event mga kagusok, ready na kumudawat sa ako.